Yun na nga, ah, pag-usapan natin yung OCTA Research, yung latest, di ba?
Mm. Okay, the latest research po na OCTA, ang sabi daw, sixty-six percent, parang halos pito bawat sampu.
Oo. Mm.
sixty-six percent.
Ah, na Pilipino, inflation ang national concern, urgent.
Hmm. Yung pagtaas ng mga presyo, ah.
sixty-six percent.
sixty-six percent.
Pompyang na pompyang.
Mm.
Pompyang din, ano?
Oo. Eh, oh.
<laughs> Most urgent national concern.
Ano ba yan? Oh.
Concern.
At yan po, tumawid yan ng kahit na anong lugar.
Mm.
Walang piniling geographical area yan.
Across. Across the land.
Across the land, yan po. At saka, across social economic classes.
All, all classes, all sources.
Magmula mahirap hanggang uh,
Mm.
Mayaman.
bilyar level.
Mm.
<chuckles> Bilyar level.
Yeah. Oo, nasa bilyar.
I- i- iba-iba lang mga requirements niyan.
Ginamit mong, ah, okey.
Ah.
Uh, tumaas ang ano, pa,
Pero inflation po, yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin,
pa rin.
Mhm.
ang number one national concern.
Across the board.
Ah, ak- wa- walang pinili, pare. Mapa bata, mapa matanda, yan ang iniisip. Mapa mayaman, mapa mahirap.
Mm.
Mapa Ilocano ka, mapa ah, taga, oo, Man- Mindanao ka.
Mapa Tagalog, Bicol, Bicol o Bisaya. Mm, hindi na.
Wala. Wala pong pinili yan.
Yang pag-increase ng prices ng basic commodities, ng basic, ah, yung ano, yung pangangailangan lang, hindi 'to luho, di ba?
Across.
Yes.
Hindi, yung mga yung mga mata, ma, mayayaman, ang, ang basic nila iba eh.
Ah, sa kanila luho, oo.
Ang basic nila, kotse kasama ron.
Mm, mga ganun.
Kaya, yate.
O ba, bakasyon.
Bakasyon.
Mm.
Kaya, yate.
Hirap ang uh, hirap naman pumunta ngayon sa Peru.
Ah. Yung iba dyan, ang basic nila, yung pang nightclub. Yan. Kaya, iba naman yun.
Ayan, iba yan, iba yan. Iba naman yun.
Iba yan.
O kaya casino.
Ibang basic yan. O, kaya mag- <laughs> pangkas.
So it really depend
Basic nila yon.
Nagmamahal na rin ba kasi, no, pare?
Oo, oh, mahal doon.
Oh, wow.
it really depends kung nasaan ka nakatunton, ano.
Oh, pero inflation pa rin.
Basta yan, inflation. At saka, lahat ng national concern po, national issues, ito lang pagtaas ng presyo ng bilihin ang majority ang sinasabing yan ang concern. Karamihan, thirty percent, ganyan.
Ito, sixty-six eh.
sixty-six. Yung mga wages, nasa thirty percent.
Mm.
Yung uh, halimbawa, creating more jobs, thirty-three percent.
thirty-three percent.
Reducing poverty, twenty-five percent. Uh, quality of education, nineteen percent.
West,
Yeah.
West Philippine Sea.
Wala, wala, wala.
Layo, layo.
Graft and corruption nandun.
Malayo, malayo. <laughs>
seventeen percent ang graft and corrupt
Graft and corruption.
West Philippine Sea, wala kulelat.
Wala, wala. Walang wala dito.
Ah, ah, ah.
Hindi na mention.
Ah, wala, wala.
Wala, hindi.
<laughs>
Layo sa bituka talaga nun.
five percent defending integrity of Philippine territory.
Ayan, yan.
Yun ba ibig sabihin?
Okey, pero yun siguro yun.
Yan na yon, yan na yon.
five percent?
Mm.
Ma- malaki. Dati, one percent lang yun. Tumaas.
Tumaas ha?
Aba, effective ang propaganda.
Di ba? Araw-araw yan eh. Pinag-uusapan niya ang uh, West Philippine Sea.
A D R.
Ay di nasa five percent na ngayon yan. Eh kasi yan ang gusto ng mga kano eh. Napag-usapan natin yan eh, maging national. Kasi it is to their interest na maging number one priority natin yung...
Napag Nakita mo sa Pilipinas, yan na.
Ayan na, oh, number one concern na yan.
Our uh, best ally in the, in the Indo-Pacific.
Yan. Yan yung mga deep state na
Uh,
By the way, ah, diyan sa survey sinabi rin yung pag-iwas sa sakit at yung pana
galaw eh.
health, health.
pagpapatili ng health, personal concerns ta on the top, nasa taas, oh.
Ah, hindi. Personal concerns. So yung po survey, dalawa, ganito, no? Yung national concern, sinurvey nila, ito yung mga issues.
Oh, paano ba 'yan? Oo.
Ngayon naman, sa personal mo, anong iyong mga, ito national eh.
Oo.
Ano nakalagay?
Health ang number one.
Health, number one.
seventy-three percent to remain healthy.
Mm.
That, that is still a very basic national concern.
Hindi ba?
Yes.
Oo.
Oo.
Across the board din yan.
Kami universal, seventy-three
Kasama 'yan.
Mm, across the board din yan.
percent. Hanip yun.
Mm, hayop yun.
Taas nun. Why? Kasi po, hirap magkasakit dito sa atin.
Oo, hindi ka magkaka oo,
Oo.
Pag nagkasakit ka, ubusan.
ubos ang pera mo. Mm, tapos
Hindi ubusan ng lahi, ah.
Hindi.
Oh, ubusan ng ari-arian.
Mm.
Bentahan ng bahay yan.
Kaya kailangan tayo talagang uh, maging malusog.
Uh, pare, marami na akong kakilala. Mamamalimos.
Mm.
Matapos mo mabenta yung bahay,
Mm.
Wala na, kulang.
kulang pa rin. Mamamalimos po sa mga kamag-anak.
Lahat.
Ganyan na nangyayari sa atin, napakasakit.
Oo.
Oh.
Hindi, mabigat, mabigat ang health issues.
More than seventy percent. Yung iba kasi, halimbawa, education, uh, para makatapos ang mga bata, forty-six percent.
Mataas din.
Oo, yung uh, uh, hanap buhay, forty-six percent.
Yan.
Uh, pagkain, having enough to eat, forty-six percent.
Yan. Talagang nasa ano na yan.
Nasa taas po.
Very, very basic. Very, very basic na workout.
Oo, oo. Yun ngang, yung ang uh, magkaroon ng sariling pamamahay, eh, bahay, eh, nineteen percent.
Mm.
Hindi naman ganun kataas eh.
Kaya, kaya,
Okay lang sa kanila magrenta.
oo.
Basta subsidized.
Mm. Ang, at saka meron re-rentahan.
Eh bakit priority natin mamigay ng lupa?
Oo.
Hindi na lang doon sa lupa na yun magtayo ng mga rental properties yung mga mahihirap na wala naman titirhan.
Rental <laughs> properties. Yes. Mm. Mm. Yun na.
Eh, kasi bibigyan mo ng lupa, paano tatayo ng bahay?
Ah.
Wala rin naman pera.
Hindi, mamigay ng pagkakataon magkaroon ng lu
Eh,
Opportunity. Alam mo, alam mo,
libreng lupa.
may another step.
<laughs> Oo, may pa yun.
alam mo, diyan, diyan nagkatalo, diyan nagkatalo sa Amerika,
<laughs> May ibang baitang pa na kailangan. Oh.
Oo.
yung common sense at saka yung opportunity, et cetera, pati yung mga
Oo.
Oo.
kung ano-anong elitist uh, kind of ano, discussion.
Mm.
Wala.
The, the basic issue ng
Yung basic pa rin.
Basic, yung sa
eleksyon
Oh.
sikmura, oo.
ay inflation.
Inflation.
Oh, yun ang yumari kila sa
Economy, inflation.
Eh, tignan nyo rito sa atin, yung
Democrats.
Ganyan din.
sixty-six.
Gano'n na.
Kasi, mm,
Number two, health. Ay yung if, uh, personal.
ganyan din. Babalik tayo sa ganun palagi.
Ba-
So ngayon po, ang pinaka-importanteng tao dito sa atin, dapat, eh kung doon sa personal concern, ay si Secretary Ted Herbosa.
Hmm. Tulungan natin siya.
Ah.
At saka si Secretary Tiu Laurel.
Dar Junior?
Oo, yung pagkain, eh,
Ah, Ja, uh, Tiu Laurel Junior
Silang dalawa, basic.
silang dalawa.
Hmm.
Inflation. Eh ano yung proposal daw eh?
Ah, sabi ni ano ba si Congressman Erwin Tulfo, ano siya 'no, yung
Eh, A C C I A.
Axia yan.
at saka deputy something.
C I A.
Sabi niya, because bu ah, patuloy pa rin ang pagtaas ng presyo ng, ah, bigas, ah, notwithstanding na nag, ah, binaba binabaan na yung tariff, ah, sa
Deputy uh, Majority Leader. Bigas.
Okay.
importation. Ang solusyon diyan, gobyerno na lang ang dapat tanging importer ng rice. So, importasyon ang kanyang solusyon pa rin, di ba?
Wow. Wow, bright.
Ba't gano'n? Ang galing, ah.
Diyan nagkatalo.
Brilliant.
Kaya nga nangyari ang
Ginalingan mo, Congressman.
Hindi, ito, tat- tatanungin ko kayo. Bakit uh, ang problema natin sa pagkain, palaging ang solusyon may
Congressman.
importation.
kinalaman sa importation? Yun ang hindi ko maintindihan eh.
Ay, na nandun ang oportunidad, eh.
Samanta, ah, ganun ba?
<laughs> Nandun ang pagka
Hindi, may opportunity.
Samantalang may lupa, meron tayong maganda, pa, ma, palagi may araw.
Okey, oo.
Sabi nga nila, magtapon ka lang ng buto rito, ay tutubo na.
Oo. Mm.
Di ba? Maski wala kang gawin.
Mm.
So, napakataba ng lupa, may tubig naman, umuulan. Di ba? Hindi tayo disyerto.
Ang ating
Ah, meron tayo araw, hindi tayo winter.
ang ating mga kababayan masisipag.
Masisipag, may ugali, may tradisyon.
May galing uh, magtrabaho, may tradisyon na pagtatrabaho
Bakit hindi doon sa nakasentro ang solusyon? Bakit laging may kinalaman sa importation?
sa importation. At saka pala,
Yun, yun ho ang hindi ko maintindihan eh.
yun ang nakakawalang, nakakalungkot talaga, nakakawalang gana. Dati, ang percentages, ito yung production, ito lang yung i-import mo kasi kulang.
Oo.
Eh talaga naman may mga kulang, pampuno lang.
Pampuno lang.
Eh ngayon, tayo nag-export.
Eh dati nga, tayo pa nag-e-export.
Eh ngayon, ganito na oh.
<laughs>
Ganito na, pag, pag ganito na. Mas five
Why? Napabayaan po ang agriculture.
point one percent, ay five point one metric tons ang ating expected na importation next year.
Hmm.
Wow! Million.
Million.
Five million?
Milyon, five million.
five point one million.
Wow! Ang laki doon.
Iyan ang ating expect. Ngayon, ang gamit na naman siyempre, gamit na gamit yung sina Julian, sina Christine, et cetera. Eh. Gamit na gamit.
Mm.
Si yung mga kaibigan natin, si Julian, Christine, Leon, Marcy, Nika, uh, gamit na
Yung mga kaibigan natin, Leon, et cetera, na Marce, ito, gamit na gamit.
Mm.
gamit.
five point one.
Ayan. Sino kikita dyan?
Ay, iyan ang malaking problema dyan.
Ah.
Uh, eh, samantalang, dati naman, may rotation eh. Alam din naman natin noon, dati Bicol, naabutan, et cetera. Kaya yung mga product, yung mga production areas, pupunan yun.
Yung mga ibang, ibang areas, pupunuan yung ganon.
Oo.
Eh ngayon kasi, climate change, siguro ang reasoning, hindi naman natin masosolve tong climate change eh. Ah, bakit talo agad?
Ang pam...
Bakit patalo agad ang attitude natin?
Oo.
Hindi natin masosolve yung climate change, therefore, let's just import. Ganun ba
Oo.
Hindi, siguro ang iniisip ni Congressman Erwin ay, ah, pansamantalang ma-stabilize man lang ang presyo para hindi mabigatan ang
attitude ng uh, uh, policy makers man?
Diyan nagkatalo.
So the solution of, granted, granted, gobyerno ang gagawa niyan?
kanyang mga mamamayan, 'no.
Ah, unsustainable yan.
Wala na ang pera eh.
Unsustainable.
Oo nga pala, kaya ba ng gobyernong, ah,
Wala na ang pera eh.
Wala na nga eh.
i-impo yung gumastos para sa na
Di, di ba kaya nga nayari, kaya nga ginawa, kaya,
Kaya nga, hindi. Ay, ang akin naman, napag-isipan niya ba yung solusyon na yon?
come to think of it, oo. Na hindi ko lang alam, hindi ko lang
kaya nga niyari ang,
Uh, bukang bibig lang yon.
alam, hindi ko lang alam.
kaya nga niyari ang N F A eh. Precisely because of that. Ang sinasabi dati, two hundred twenty billion ng utang ninyo eh, et cetera, et cetera.
Nauubos ang pera eh.
Yun ang sinasabi sa N F A dati.
Uh,
Oo.
Kaya wala na kayo. Dapat, dapat ibigay mo na sa private sector yan.
ang uh, last resort po dapat ang importation. Yun ang aming posisyon dito.
Mm. Yes.
At ang number one na natin kailangan asikasuhin ay ang production.
Mm.
May nangyayari ba doon sa area na yon ng production?
Yun. Yun ang gusto natin mangyari.
Eh, si Dar Junior, ah, Dar Junior, ano ba da?
Mm. Kiko Tiu Laurel.
Ku, chu, chu, ang hirap pa kasi eh.
Oh.
Da, eh, pinakamadali lang sabihin Dar Junior eh.
Francisco Tiu Laurel Junior Mm. Pinakamatin.
Mas madali sabihin eh.
<laughs> Mas mabilis, ha?
Oo.
Hmm.
Ang pinagkakaabalahan po eh, ano eh, uh, sinisisi yung mga nagtitinda sa palengke eh.
Mhm.
Mm.
Kasi daw, may nakausap silang uh, traders.
Mm.
At ang sinabi ng traders, eh, binaba na nila ang kanilang presyo.
Mhm.
Pero hindi naman bumababa ang presyo sa palengke. Therefore, kasalanan ng retailer.
Ng retailer.
Galing. Hindi ba magaling yon?
Oo.
Kasi ba pag kinumpara niyo yung farm gate price
Sasagasa
Mhm.
ng bigas, ay mahig- mahigit doble
sa market.
Mhm.
pagdating sa palengke.
Y-
Ang may sino may kasalanan niyan, di ba? Traders. Hindi daw, retailer.
yun, yung in between, yung in between.
O,
Mhm.
Wag, yung trader na nagsasalita ng ganyan, o yung grupo ng traders, huwag kayong magpapakita sa Parañaque.
retailer daw.
Sasagasaan kayo ni Bisoy.
<laughs> Sasaga <laughs>
Eh ito, retailer ito eh.
Paano ka sasagas?
Nawala, nawala na nga siya eh.
Parin Jonathan.
Wala na nga, eh, sasagasaan kayo ng tricycle.
Paano ka, paano ka sasagasaan ni Bisoy?
Nag nagsa ay hindi kasi bumili naman siyang tricycle, yun na
Nabenta na nga yung sasakyan niya.
Tricycle.
lang hanapbuhay niya, oo,
Yun ang hanap buhay niya.
Kasi retailer siya eh.
namamasada na lang siya.
Rice retailer siya.
Yung retailer niya ay sinara na niya yun sa palengke, wala.
Ay, di, talagang lugi.
Naiiyak lang daw siya.
Lugi, malulugi. Oh.
Pare, yung sahod lang ng iyong mga tao, hindi kayang bawiin eh.
Trabador mo doon. Hmm. Ano, magkano ba naman ang uh, kanyang pwedeng itaas doon? Eh, dami ninyo.
May pamangkin kasi akong ganyan, din ang hanap buhay.
Hmm.
Ah, nagtitinda ng bigas, retailer.
Mm.
Sinara niya yung kanyang tindahan at siya ngayon ay delivery na lamang.
Mm.
Yan.
Kasi yung tindahan, napakataas pa ng uh,
Ang ano, rental noon.
U upa.
oo, overhead cost.
Mm. Mm.
Okay. At saka kinuha niya mga trabahador, eh yung mga kapatid niya.
Oo.
Mm.
Ganun na lang.
Mahirap po yung sitwasyon nito.
Mahirap, mahirap, mahirap.
Yung retailer, wag natin silang bugbugin.
Oo.
Bugbog na bugbog na nga yan eh.
Ganun ba?
Unang-una, pagkukunan ng puhunan.
Ah.
Konting ano lang yan, yari na yung puhunan niya eh.
Oo, paikot lang yan eh, di ba?
Ikot lang yan eh.
Nagpapaikot lang yan eh. Bakit sila ngayon umikas? Bakit ganun kasi ang attitude ng ating ah, Department of Agriculture?
Hindi, siguro iniisip ng ilang mga ano, mga nating legislator at mga nasa gobyerno, masyadong maraming moving parts ang pag-i-increase ng production.
Executive.
Meron ka diyang, ah, 'di ba, processing, ah, ah, abono, ah,
Alam mo, al- alam mo,
We have to, pare, oh.
warehouse, ah, naiisip nila 'yan, eh.
But we have to start somewhere.
The hard work, the hard work, very hard work.
We have to start somewhere.
Oo.
Simulan natin kahit na...
Plus sinasabi ng real estate developer, ayaw na ng mga anak ng magsasaka maging magsasaka.
Ayan!
Kaya kinon
hindi.
Daming ano, balakid.
kinonvert na lang yung grazing land to ano, townships, oo.
Ang daming balakid. Ang daming balakid.
Hindi.
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi. Kasi ganito yan. Sa tingin ko lang, ha, ito tingin ko.
Ah.
Unang-una, yung mga rice millers, rice millers ha, rice millers ito.
Mm, mm.
Ah, halimbawa, sina Joji Ko. Yan
Hmm.
Yan.
yung Philippine Rice Association na yan.
Yung association.
Alam nila yung sitwasyon eh.
Mm.
Alam nila yun, from farm to milling to distribution. Eh, di bakit hindi mo sila kausapin na lang? Oh, Joji, kayo, rice millers ha?
Ano ba pwedeng gawin?
Anong pwedeng gawin? Kayo na! Bibigyan ko kayo ng ganito.
At least magsimula muna sa drying facility.
Oh.
Kasi po, alam nyo ba, ang production natin ng bigas, ang estimate nila twenty percent wastage.
Ang laki ng leakage. Waste. Ang waste. Wastage.
Mm.
Why? Poor handling, uh, poor warehousing,
Mm. Warehouse.
Mm, mm.
The, milling.
poor drying, poor meal. Ang daming poor eh.
Mm.
Poor na nga kami sa bulsa eh.
Mm.
Pati yung mga ganyan.
Ano 'yan, ah, post-harvest 'yan, ah, yung ano, ah,
Oo ah.
Oh.
hindi wala pa diyan yung ano.
Eh kailangan i-modernize yan.
Ayaw ko nga siyang, ayaw ko nga siyang banggitin na kasi baka sabihin, ba- may mga ano pa kami sa bangko. Alam, yung pagkuha na lang sa, ba, sa bangko.
May utang. May utang.
Oh, yun sa bangko pa lang.
Ng ano?
Ng ganyan.
Ng loan.
Sinabi natin dati na, sige, i-modernize natin yan.
O, hindi, meron daw pera land bank. Nakalaan dyan.
Ayun na nga eh.
Anong yun ang?
Gusto ko malaman kung magkano na ang nailabas nila para sa ganyan.
Sa post-harvest?
Post-harvest.
Eh sabi niyo, private sector ang solusyon dyan eh. Natutulungan niyo ba yung private sector? Kasi nga naman, ah, maski anong ah, gawin, mag, magtataob, magtutuwad, mag-sirko si Dordar Junior, hindi niya magagawa yan ng
<chuckles> Magtutuwad, oo. Oo.
On his own, hindi niya kaya.
gobyerno on his own. Kailangan po private sector ang gumawa niyan. Ando ba yung support? Sinasabi ni John, at nando ba yung support mechanism like land bank program para sa mga post-harvest.
At saka, oh.
Ang dami raw pera ng Land Bank. May pera. Nagagamit ba yung pera na yon?
At saka, kausapin mo yung mga organisado. Kagaya sina, yung Philippine Millers Association, yan, organisado yan, alam nila yun.
Millers Association. Ah, ah, ah.
Huwag, huwag ka na mag-imbento ng sarili mo, na maggagawa ka ng sarili. Hindi yun eh, hindi kaya ng gobyerno yun.
Ah. Eh baka naman kasi hindi malakas tong asosasyon.
Organisado. May mga cooperatives din. Alam din naman nila yun.
Mm.
May mga malalakas na cooperatives, I know.
O Nueva Ecija, may cash yan, ready cash na two hundred million.
Oh, Nueva Ecija.
Mm.
May cooperative dyan. Ganun kalaki pare ang pera.
Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Yung Nueva Vizcaya, ang cooperative doon, ang kanilang net uh, na
Mm. Mm.
Net assets.
valuation, assets, five billion. Oh.
Laki ah.
Iyan sabi mo, oh, cooperative kayo, farmers
Oh, laki, ah.
Kaya magtayo ng mga ano noon, post-harvest noon.
kayo. Ano ang ano ninyo? Ano ang kailangan ninyo? Maggugulay ba kayo? Mag-rice ba kayo? Oh, ito.
Oo.
Marami yun. Identified yun eh.
Mm.
Identified sila. Ba hindi natin sila tulungan na lang?
Eh kasi, teka, yan ba mga co-op na yan, eh, nag-i-import yan?
Hindi na <laughs> sila
Hindi nag ay hindi kailangan, hindi kailangan yan. Kailangan importation ng orientation yan.
para bigyan ng ano, ng uh, cash.
Oo, kailangan
Mm.
Kasi yung importation, pagdating dito ng bigas, okay na, mababayaran na yung, yung niloan mo.
importation.
Mm, mm, mm.
Yun eh.
Hindi, tsaka maraming kumikita sa importation, customs.
Right. Right, right. There is, ah, everybody happy.
Mga eh, mga D A, Department of, pag-permit pa lang, pare. Di ba? Dami diyang happy. Okay.
At saka, identified, parang Conrad, parang Joel, yung sinasabi nilang Seven Sisters.
Mm.
Identified yun eh. Yan yung mga pinakamalalaki.
Uh, sabi, diretsuhin na natin.
Nadag
Yung Seven Sisters po, cartel.
o, yan.
Mm.
Nadagdagan lang sila ng dalawa, tatlo.
Mm.
Nine Sisters na.
O, nine, ten.
Ten Sisters.
Hmm, eh, oo.
Baka may,
Malalaki rin yun.
Malalaki rin.
baka, baka, baka nako-confuse ka sa gender niyan.
Malalaki yung dalawang yun.
Hindi sisters yung mga yan.
Hindi na sisters. <laughs>
Baka, baka ma-accuse ka ng mga L G B T Q.
Mga L G B T Q.
Oo, alam mo na woke na ngayon, oo.
Ah.
Nadagdagan ng dalawa, malaki yun. Malaki yung dalawang yun na
Mm.
Malaki na ngayon.
pumasok.
Yung dalawa?
Oo, na import, importer.
May, may malaking negosyo rin ba yan?
Malalaking negosyo itong mga ito.
Big business yan?
Big business.
Among the top importers of rice na nagtulak ng uh, import bill.
Yes.
Ay, hindi, hindi naman.
Ang lakas.
<laughs>
Malakas.
Eh, yan ang kalaban, yan ang well, ah
Hindi kalaban yun. Let them import, pero you order, you order them. Pwede mo sabihin, o mag-import kayo for every uh, ton na in-import ninyo, ito, may equivalent kayo.
May equivalent na gagawin kayo for production.
Production.
Okey.
Bakit hindi pwede yun?
Ba, maganda yan ata.
That is private sector driven pa ang
Private sector driven.
Maganda ata yan.
ating solusyon.
Bibigyan ko kayo ng pagkakataon mag-import. Okay. Meron kayong fifteen percent na bumaba na nga kayo sa tariff eh. Why don't you put your, uh, ano?
Wow. Basta ako, Tigil na natin yung usap-usap tungkol sa import. Ang pag-usapan natin lagi production.
How we, how are we?
So the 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 so hindi.
Etong sa nagsimu, eto si Balisacan kasi napaka balisa.
Hindi, so government government should be the facilitator, the cheerleader, the ano, lahat.
Not of importation.
Hindi, yun ang hindi yung yung production, yung proseso na para ma ma-encourage yung importer na tumulong.
Production. Kasi nga, ang ginagawa nito, facilitator nga ang gobyerno sa importation eh.
Para sa importer, eh, sa import sa importation.
Eto may one-time grant daw po ng rice assistance to uniform personnel, military man o police, o bombero o ano pa,
Mm.
Bakit,
Coast Guard.
Ba
bakit one time?
One-time rice subsidy.
Ba't one time lang?
Wag na. Ang gawin ninyo, ba- hindi, ganito, balik tayo sa dati.
Bakit naman? Ikaw naman. Ano?
Pag government employee ka, bibigyan ka ng every month, meron kang ganun. O di, hayop ang production nun, dadalhin mo dito. Hindi importation yun, ha?
Ma- makakabenta agad yung farmers.
Dati rin, bawat, uh, bawat uh, private sector employer na merong one hundred uh, employees, meron din.
Mhm, mhm.
O, yan, i- i-connect mo lang yun eh.
Baka kaya iniisip yung puro importation. Kasi bagsak ang agriculture eh. three point seven, negative.
Mm. Bakit nga ba, eh
Negative. Nang negative. three point seven. Hindi, sinisisi yung mga bagyo eh.
Yun na nga, eh.
Eh, dumating yung bagyo, October na.
Eh, sus. A S F at bagyo, yung mali pa
<laughs>
Hindi, pareho rin yun eh.
yung timing, eh.
Pareho, pareho rin yun eh, di ba?
Pareho.
Oo. Yung,
twenty-five kilos daw po ng bigas ang one-time assistance. Mga ilang linggo yon?
okay yun.
Dalawang linggo.
Okay yun, pero bakit one time lang? <laughs> Dapat tuloy-tuloy.
Eh, sa, yun ang sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
Ano yan, para yung mga old stock eh ilalabas.
Yun na nga. Based on uh, available stock uh, uh, ng N F A.
Mm.
Okay? Kasi daw po, uh, December to March, merong mga kailangan i-dispose na na stock ang N F A.
Yan.
Mm.
So therefore, ibibigay na lang sa uniform personnel. twenty-five kilos per.
Mhm.
One time.
Ba?
Bigyan nyo na sa lahat. Lahat ng government employees.
Okay. Ah, uh, yan daw po partly also will be uh, ay kukunin sa mga magsasaka na kasama dun sa Kadiwa program.
Mhm.
Yan. Okay. Meron pala mga magsasaka na sila nagsusupply ng bigas sa Kadiwa. So doon kukunin yung mga bigas na ibibigay sa
Sa kad na sa maba anong magkano yun yung presyo pati nila twenty ano lang 'di ba, twenty-nine or something.
uniform. Uh, hindi ko alam eh, depende.
Okey.
Although yung kasi binebenta sa Kadiwa Center is subsidized.
Well, that's good. Mhm.
Heavily subsidized yan.
Hmm.
At hindi po sustainable yan.
Hindi sustainable yan.
Ah, rekomendado raw to ng Agriculture Department. Yung pagbigay ng ah, rice assistance, twenty-five kilos sa mga uniform personnel. Rekomendado daw po yan ng Department of Agriculture.
Mhm.
Para daw po, ah, ano, to cope, help them cope. Ma- nahihirapan siguro ito mga sundalo. But, buti sundalo lang, bakit hindi kasama yung mga ibang
The bureaucracy.
empleyado ng gobyerno?
Mhm, mhm.
Eh siguro kailangan ligawan yung mga sundalo.
Dati merong may mga ri-
May mga chismis ngayon eh, na meron daw mga, meron daw rumblings eh.
dati may rice subsidy talaga ang government employees.
Naalala ko pare, noon nagtatrabaho ako sa, sa, sa business day pa tayo, yung may, lib, may libre bigas.
May libreng bigas sa ano
Yeah.
Isang, isang kaban kami.
Alam ko.
kaban.
Alam ko. Meron yun.
Ah, pare, ang laking bagay.
Mm.
Although, siyempre, minsan, eh, kinakapos ka, bebenta mo yung bigas.
Mm.
<laughs>
Okay na rin yun.
Mm, meron ka na kukuha.
Pero,
Ah, meron, meron, may, libreng bigas, pare.
mm.
Isang kaban, ah, buwan-buwan.
Part of your uh, benefits.
Ah, part of your benefits.
May benefit package.
Maaari kaya ibalik yun.
Matagal natin sinasuggest yun.
Sana maibalik nga yun.
Na hindi imported, ah.
Hindi imported, production ano mula sa farm talaga, farm gate.
Ay? Hindi imported?
Hindi, import mo from Mindoro to Manila, pwede.
Oo, oo.
Eh baka uh, hindi maging masaya si Congressman Tulfo.
Tulfo niyan, oo, eh.
Kailangan imported.
Ang call niya, eh, go only government should be the sole importer, ah, the go importer.
Yeah. Monopoly.
Mm.